Hoy! <laughs> Yan. Ayan yung mga kamera nung dati pa, no? Ganon? Oh, Canon. Magkano ganito? 200. 200. Pa, tara.
Ayun ang buhay oh. Ya. Ayun ang buhay sa harapan. Ay, sa taas.
Sa taas daw. May relo din dito. Pin. Submeter. Binibinta din pala ditong submeter. Ah, bumalik na naman yung 20-20. Di pala naon. So ito, 20 pesos. Tangpa ang tatak. Yan, 20 pesos. Sa 20 mo, mayroon ka ng baso. Ito din. Tapos ito, 20 pesos din na apat na peraso. Dong, diri.
Uy, maayo buntag.
Maayong buntag. <laughs> Hi, maayong buntag.
Asa na? Hi, gang!
Wala ka nung ganito.
Ga, eto para sa'yo, murang-mura to, ga.
Ah, nandyan ka na naman.
200 na lang to, ga.
Agoy, Ginoo.
Ah, ga, 200.
Ito yung silver yan. Totoo yan dito kay Kagawad.
Ginawa.
Kuya, bakit ganito ang lock niya?
Bakit ba nagkakagento?
Ay, okay na.
Oh, ang puso ko'y nagdurusa.
<laughs> Na 180 na lang.
Ah, sige, 180 na lang, ga. Sige, sige. Akin na, pa-plastic doon dyan.
Ah.
Tingin ka sa mga sapatos ko, gang. Puro mga original, gang.
Gaga, mabait talaga to eh.
Ah, maya, titingin tayo.
Yeah, 180 ka, ha. Ga. Ano?
180.
Oo, buo yan, boss.
Ito, may mga tsinelas din dito. Oh. Ito, mga tsinelas. Patos. Ayun.
Tama naman na yung ano niyan eh.
Tara. Hindi, kunti pa lang yung video mo. Puntahan tayo. Dalawin natin dito guys yung ano no, sa pinakadulo ng Buraotan. Titingnan natin kung may marami bang mga latag-latag. Hi. Yun. Hindi lang tayo makapaglakad dito ng mabilis kasi nga mapik. Yan. Kahit paano ipakita natin yung pinakadulo ng Buraotan kasi may mga display din doon guys, no? Hindi ako padaan. Ito tayo, mainit na nga no dito. Yung king ano, ang tagal maglakad ng kapatid kong mataba.
Jenny, oh.
<laughs> Ito tayo, may pupuntahan pa tayo ng ano, Buraot. Oops. Aray ko, ang dami ko nang nabili. Ito, medyo traffic-traffic na rin dito.
Shout out.
Hi, hi kuya. Ito tayo.
Tawag dun.
Uy. Ate, oh, bumili ng truck-truckan. Oops. Ito guys, halo-halo na diri guys, mayroong mga isda, mayroong mga ano, buraot. Ah. Isusuroy ko diri ang aking kapatid para matuto naman siya mag-vlogs. Uy. Dito tayo. Madami na kaming napamili. Ang pagdala ay ang hirap-hirap. Ito yung pinakadulo ng buraot no, na marami ditong paninda. Dito din. Ay, walang sapin sila kuya.
Yes, ma'am.
Wala kang sapin dyan.
Ma'am?
Nababasa ka.
Ha?
Nababasa ka dyan.
Hindi, okay lang, ma'am. Ayos lang.
Oh, sorry, sorry mga paninda nila ni kuya.
Oo, kaya kami sa basahan.
<laughs> Ito, may mga sapatos din siya. Kaso lang walang magkasya sa akin na sapatos.
Ah. Meron po ma'am niya, ma'am. Ito, kasi sa'yo, ayan.
Wala, ano, size 40 po ako eh.
Yan, yan, yan. Kasi sa inyo yan.
Oh, ipakita natin sa vlogs, no, para madalaw kayo dito sa pinakadulo ng Buraotan.
Oo, sige, ma'am. Oo. Sige po.
Ayan. So, yung marami din paninda si kuya, ha?
Oo, eh, tama-tama lang, ma'am. Ito marami sa tabi ko.
Oo. Kaya nga, dito din, mga charger ng ano to, no?
Oo, mga laptop, cellphone,
Charger ng mga laptop to, guys. Mga magkano naman kaya ang ganito?
mga ano yun, ma'am, 100 plus yan, ma'am.
100 plus daw to. Ito si kuya, nakakarito naman dito. Oh, may kutsara si kuya, oh.
Silver po siya, ma'am.
Silver na kutsara.
Opo.
Magkano ganito silver?
Ma'am, ano po yan, ma'am? Bentahan ko po yan, 100 eh.
100 to guys, oh. 100.
Opo.
Ala,
Bakit <laughs> sinisilip ako ni kuya?
Silver po siya, ma'am.
may mali.
Ito, ano to? Face shield to, kuya?
Ano po, goggles para sa mga welding.
Ah, goggles pala to para sa mga welding.
Opo.
Kala ko face shield. Tara, bag mo ha. Salamat kuya.
Opo.
So dito guys, no, ano? Hi kuya. Gangga. Hello. Dito guys, ang mga tindera dito, mababait. Kasi pag kinakausap mo, mabait talaga sila. O dito, may mga ano naman, may mga okay. Dito. Katagalan, mapuno na to ng customer ang pinakadulo ng Buraotan. Madami na rin dito mga buraot guys, mga latag-latag. Ito si kuya, kawawa naman, busy-busy rin si kuya. Ito. Dati walang masyado ditong tao. Ngayon may mga customer na dumadayo din dito. Ah, diba? Yun oh, madaming mga bago. Oh. Daming mga tao dito. Daming mga latag din, may mga sapatos din. Dito. 30 na lang yung ano. Walang pandikit daw. Mayroon pa ba doon? Mayroon pa dito. May mga customer dito. Ito,
Kaya maraming salamat dahil nagkaroon.
balik na tayo dito. Dali na.
Tangina, ngayon lang ako muna bumalik eh. Sabi sa'yo, babalik ako agad eh. Gago, binenta na ito.
Dito sila kuya.
300. Maliit, mami.
Hello kuya.
Mami, ito yan.
Mami. Para saan yan kuya?
Lagayan po ng kandila.
Ah, lagayan ng kandila. Magkano ganon?
Dalawa sa kwenta po.
Ah, dalawang piraso, 50. Oh, kuya! Balik! <laughs> Wala na, naurot na akong kwarta sa mga sa Buraot. Ang dami ko nang nabibili, kuya.
Nakamura naman kayo, te. Dito lang kayo makakamura sa Buraot na to.
Thank you. Oo, salamat. Tidagan salamat. Oh, ang dami na. Parang, nako, saan natin to ikarga ngayon? Hoy, init na. Oh, ang dami talaga dito nila kuyang customer, no? Oh. Ang dami na, guys. Ang dami-daming nabili ko sa Buraot ngayon. Sobra-sobra na to. Naubos ng kwarta. So dito talaga guys, no, ano talaga, siksikan lang dito. Kailangan pag naglakad dito ay maging maingat po tayo kasi marami ding mga mandurukot, mga salisi-salisi. Buhay na buhay yung aking kaluluwa.
Ayan guys, oh, ang sirotso nila ay naanay daghang kalawang. Yan, kayo na lang ang pwedeng maglinis dyan. Kung gusto niyo bumili, kayo na lang magkiskis niyan para mawala ang kalawang. Daghan pod na sila guys, oh, naay dako, naay gamay. Kamo na lang ang mamili, no, kung anong gusto ninyo. Kana pod naa po na'y sapatos. Wala ko kabalo kung tagpila ng sapatos pero medyo nakanganga na ang dulo. Kayo na lang ang magpatahi niyan kung bibili kayo. Kana pod akong gigunit-gunitan guys ay radyo pa na sa mga sundalo kanang kinaadto pa bang mga sundalo ba ginagamit pagira. Ayan, remembrance na lang na siya kung kayo ang bibili. Kana naman ano daw yan yata sa alak yan. Kana po naiputi na sapatos, ambot og hindi man yan magkasya sa akin. Naghanap sana ako ng sapatos pero maliit yan sa akin guys, di na magkasya. Gibusisi ko muna yan guys. Oh, sus, tumatawa pala yung talampakan. Na naman di ay kuan. Mutuklap-tuklap man di ay na. Maganda sana pero ayun, hindi natin bilhin kayo. Ayan oh, tumatawa-tawa pa oh, bumabahakak og katawan sapatos. Ayan naman si Kuya Joel oh, nagpapogi points pa. So ito na nga guys, pauwi na nga ako no, lalabas na ako sa Buraotan. Ayan, sa mga nagtatanong naman no, sa ating mga viewers, sa mga nagtatanong kung bukas ba sila araw-araw, bukas sila araw-araw 6 AM to 10 AM. Ayan. Guys, sa gusto namang pumunta sa Carmen Planas sa Buraotan, no, mas maganda Sabado at sa Linggo kasi maraming mga latag na mga sikanhan na gamit. Yan, sa gusto lang naman pumunta. Pero kung gusto naman ninyo, Lunes hanggang Linggo naman bukas yan.
Sa aking mga viewers naman, no, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo na palagi nyo akong sinusuportahan yan. Thank you, thank you very much talaga guys. God bless all.